Magandang umaga po sa ating lahat mga ka-farmers. So sa umagang ito, mag-a-update lang po tayo, no, sa ating ampalaya kung saan 39 days na. So yung 39 days natin na ampalaya mga ka-farmers, marami na po tayong mga ganyang kalaking bunga na napapansin. So ang variety po natin dito banda, ito po ang Galaxy Max F1 na palagi kong ibinahagi sa aking page, sa aking reels, na maraming mamunga. So ito na po siya, 39 days. So bukas mga kapwa ko ka-farmers, no, ang first harvest natin sa ating ampalaya Galaxy Max F1. So sa first harvest natin siguro bukas, yung ampalaya natin siguro kaya siguro to mga 150 kilos hanggang 200 kilos siguro. Then mga tatlong pitas natin sa Galaxy Max F1, ang mistisa natin na doon nakatanim sa bandang dulo, pipitasan na siguro natin. Okay, so yung ampalaya na Galaxy Max F1, pag maganda lang ang tubo, hindi siya stress mga ka-farmers, sa 38 days mapipitasan na siya. Kahapon 38 days, may konti na tayong mapipitas dahil stress siya sa nakaraang mga linggo dahil sa bagyong kanina. Kaya nga sa 40 tayo. Kasi pag hindi lang stress 38, pero pag stress 40 to 43 days. Pero sa 40 days natin bukas, may mapipitas na tayo. No? May mapipitas na tayo mga ka-farmers. Kasi pansin ko marami na mga ready i-harvest, no? Yung mga ganito kalaking bunga. Oh, may dalawa, oh. Yung ibang puno maliliit pa. At least may bunga na silang lahat na magkasabay. Siguro sa susunod, medyo marami-rami na kagaya nito. Sobrang dami mga ka-farmers, oh. Yung mga itim na mga bunga din, oh. Mga bunga din sila mga ka-farmers. Oh. So, sa nagtatanong sa akin, sabi niya, "Sir, bakit wala kayong binablog na mga problema sa mga pananim mo? Palaging maganda daw. Ano daw ang ginagamit ko?" So, pakicheck lang, no. Yung ampalaya natin, hindi pwedeng walang sakit. Mayroon ding sakit. Alam nyo mga kapwa ko ka-farmers, 2 weeks pa lang ating ampalaya, pansin na natin yung mga pamamarako. So, yung mga naninilaw na dahon, halimbawa dito, naninilaw. Kung tawagin natin sa Bisaya, laki-laki. So, naninilaw. So, dahil may alam po tayo kung paano natin sila manumbalik ang ganda kagaya nito, Tingnan nyo ang kondisyon sa kanilang mga talbos. Yon ang ating mga ginagamit. May problema sila mga ka-farmers, pero yung mga ganitong dahon, symptom po ito sa pamamarako. So pag hindi natin alam i-control yung mga tinatawag na brood mites, no, thrips at saka aphids, ayun po, hindi natin maiwasan yung pamamarako. So kaya nga kung makita nyo sa tanim nyo na mayroong mga ganito, oh, problema sa dahon, meron silang problema. Huwag niyo sabihin na walang problema, no? Dahil sa sobrang acidic na po ang lupa, hindi na maiwasan yung mga problema. O, meron mga problema. Pero dahil naagapan natin, bumula siya ulit at maganda na pong tingnan at marami ng bunga sa itaas, no? So yun po mga kapwa ko ka-farmers. So hindi pwede. Sa ating pagtatanim, kasabay na rin ang insekto at saka mga sakit. So ang importante, ang pinakamahalaga sa lahat, alam mo ang mga umaatake at alam mo ang mga gagamitin mo. Halimbawa, pag problema sa mga uod, mga kapwa ko ka-farmers, sa talong. Pag problema sa uod, alam naman natin na pag mag-spray kayo ng Alika, pwede kasi sa Alika, kaya naman niyang pumatay ng uod dahil sa kanyang AI na lambda cyhalothrin, no? Then, pag spray ka ulit, hindi na siya mamamatay. So, pwede ka palitan naman nimo ng ibang mga insecticide. Pag hindi na din mamamatay, ang maganda mga kapwa ko ka-farmers, diretso ka na lang sa mga espesyalista, sa mga full army, no? O sa mga kahit anong uri na uod, yung mga insecticide. Halimbawa, Yebal, o lahat na klaseng uod ay kaya niyang patayin, di ba? O Exalt, lahat na klaseng uod ay kaya niyang patayin. So yun po mga kapwa ko ka-farmers. Yung iba naman <laughs> nagko-comment sa atin mga video, sir, nalilito na ako sa inyo. Naguluhan na ako, sir, ang dami mong pinopromote na mga insecticide, fungicide, pati foliar. O nalilito na rin siya. Mga kapwa ko ka-farmers, share ko lang po sa inyo. Ang bawat insecticide na aking ginagamit ay may target po sa mga peste, no? Halimbawa, pag problema sa thrips, aphids, mga brood mites, ang Kotitsu at saka Benevia maganda. Pag problema sa shoot borer, oh, maganda si Prevathon, maganda din si Benevia. At saka si Proclaim Opti. So yun po mga kapwa ko ka-farmer, simple lang. Halimbawa, pag problema sa mga fungus, ang fungus na umaatake yung mga leaf spot or leaf blight o anthracnose o ano pa, uy, madali lang. So yung mga fungicide na kayang i-control yung mga ganyang klaseng fungus, yun ang bilhin mo. Halimbawa, pag foliar, oh, marami tayong foliar. May foliar tayo sa bagong tanim, may sa nagsisimula ng may sanga, tapos sa may bunga. Halimbawa, yung Nutriplant EG pwede din sa bagong tanim hanggang sa harvest.
Tapos yung ibang mga foliar, halimbawa yung mga Fitters 2020, oh, pwede din siya sa bagong tanim, pwede din naman siya sa namumunga. At saka yung 945-30, maganda siya halimbawa kung marami ng sanga para mabilis lang lumaki at magkaroon ulit ng maraming bunga. So yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers ang maibahagi ko sa inyo. Then yung mga foliar, alamin po natin kung kailan natin sila pwede gamitin. O huwag natin ibigay yung foliar sa namumunga na sa bago pang tanim. Hindi din niya makakain, masasayang lang. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang kailangan nating intindihin yung mga ginagamit nating insecticide, fungicide at saka foliar. Kasi pag hindi natin alam, ayun, ang pinakamahirap. So hindi nyo maiwasan na magkaroon ka ng problema sa tanim mo. So ito na ang recovery mga ka-farmers sa ating tanim. So mas maganda kita mismo ang espesyalista sa ating mga tanim. Then ako mga kapwa ko ka-farmers, yung mga ibinahagi ko sa social media, mga produkto po ito na nasusubukan ko na at napatunayan. Hindi po ako nagbabahagi sa hindi ko alam na mga insekto, insecticide, fungicide at saka foliar. So ang ibinahagi ko, yung palagi kong ginagamit at isinare sa inyo. Halimbawa, nagamit tayo ng pangkontrol sa damo. Oh. Tingnan yung damo. Bumagsak na. So yung ibinahagi ko, yung mga may magandang resulta na mga herbicide na kahit konting stress sa ating tanim, no? Wala tayong mapapansin. Kagaya nito, oh. Oh. Tingnan nyo ang damo, naninilaw na. So bukas siguro parang bumagsak na to. Pag uminit lang siguro ngayon, wala na to mga ka-farmers. Oh, kita nyo. Kahit konting stress, wala tayong makikita. Marami tayong mga ginagamit ng pangkontrol sa damo, kagaya ng mga Gramoxone, kagaya ng mga Vasta, kagaya ng mga One Side, Clear Zero, Instakill. Oh, meron akong mga tip dyan, no? Pakicheck lang sa aking YouTube channel ulit. May tip ato tayo na limang glyphosinate ammonium na magkasabay kong ginagamit. Tapos may linya akong binumba bawat isa. Tingnan nyo kung alin sa limang glyphosinate ammonium ang may magandang kalabasan at may pinakamahusay sa lahat. Ito lang ang Bariton. So yung Bariton hindi ko po pinopromote, ha? Dahil may maganda tong at mahusay na kalabasan, yun ang palagi kong ibinahagi sa inyo. Oh, dahil hindi magkaroon ng stress ang ating tanim kasi parang wala siyang amoy. So yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers. So bago tayo magtapos sa inyong lahat, mega shout out, no, sa mga bagong sharer, commentator, followers. Okay, so ako na po magpapaalam. So see you next vlog na po mga kapwa ko ka-farmers. Bye bye na po.